Niya, ito ba naiintindihan mo? Eh kung hindi ka ba naman matino ang utak, ikaw ba nakakaintindi ka ng Grego? Sige, Jared, kung naririnig mo to, pag tinanong kita, naiintindihan mo ba lahat ng Grego? Ipapasok ko sa iyo yung tanong mo. O, kapatid na Esel, tama ba ako? Ang kausap niya, gagamitan niya Grego.
Yes.
Eh, Pilipino kausap niya, hindi naman nag-aral ng Grego yun. So, automatic, hindi natin alam yun. Eh, tanongin mo naman, baliktarin natin, sa kanya mo naman.
Okay. Yung 30 minutes, kapatid na Jay, sa'yo na siguro.
Ganun po ba, kapatid?
Oo. Kaya
Ano po ba yung kapatid na Esel? Membro, pastor, o ano po siya? Doon sa kanyang inaniban.
ewan ko, tanungin ko lang. Tanungin ko lang kung ano.
Kasi kung membro siya, siya ba humihingi ng permiso sa kanyang ano, namiminuno na pwede yung ginagawa niya? Di ba may mga ganong sekta, yung kanilang membro, pinagbabawalan. Kaya natanong ko lang.
Oo, oo.
Eh kasi baka siya nangangahas, pinapangunahan niya yung nangunguna sa kanya, eh baka mapagalitan siya.
Ah.
Yung ginagawa niya, hindi alam. Di ba, kapatid na Esel?
Eh, kung gano'n po, eh, pwede naman po siya, kaya lang wag niyang idamay o wag niyang sabihin yung kanyang ano, ang kanyang grupo, gano'n.
Inaniban.
Oo.
Pwede naman para ano, kasi yung paksa bro, pag-usap,
Ah, kasi katulad ko kapatid na Jay, ayaw kong banggitin yung ano ko para hindi madamay, eh.
Opo. Opo.
Oo, gano'n din siguro siya.
Ganon din po siguro ako, mangangapa siya sa akin kung saan ako nakaanib. Ah, di ba kapatid na Esel?
Oo, oo.
E di pag-usapan na lang siguro yung aral sa Biblia.
Um, ah,
Tama ba yung pagkakaintindi nila na isa lang ang Diyos? Si Kristo tao? O kasi madadamay niya pati Iglesia ni Cristo. Dahil sa Iglesia ni Cristo, isa lang din ang Diyos, si Kristo tao. Eh ang paksa natin, ilan ang Diyos sa kanila? Isa. Di, pag sinagot ko yan, damay ang Iglesia ni Cristo. Di ba kapatid na Esel? Although, hindi man natin sila kasama sa usapan, pero madadamay kasi nga, paniniwala rin nila yon.
oo, oo. Kaya hindi sila makapasok, eh, yung mga Iglesia ni Cristo. Pero, pwede naman sana hindi nila sabihin, kaya lang mahalata kasi agad-agad, eh. Dahil wala naman ibang sekta na nagtuturo na tao si Kristo kundi Iglesia ni Cristo lang.
Yung Muslim hindi naman, eh, propeta naman, eh. Propeta si Kristo sa kanila, eh.
Kapatid na Esel, itong mga kapatid natin na naniniwala sa iisang Diyos, napakaliwanag na yung binabanggit sa Korinto na sinabi ni Pablo, di ba? Bagamat maraming tinatawag na Diyos, maging sa langit o maging sa lupa. Bakit hindi lang nila matanggap yan, kapatid na Esel? Mali ba yun?
Hindi ko alam.
Pag mali yun, dapat yung burahin na lang nila eh, sa Biblia nila eh.
Hindi ko nga maunawaan, eh. Eh, ang paniniwala ng Iglesia ni Cristo diyan ay marami daw talaga tinatawag na Diyos pero hindi daw tunay. Hindi ko nga maunawaan kung bakit nila sinasabi hindi tunay.
Ayan, yan. Kapatid na Esel, ang sabi doon, maraming tinatawag na Diyos. Tapos sabihin nila, tinatawag lang, hindi tunay.
Oo.
At tingnan mo, kapatid na Esel, ganun ba yung tamang kaisipan? Ganun ba yung tamang pag-unawa sa kasulatan? E tatanungin kita, kapatid na Esel, sino ang tumawag ng ano? Aking sinabi, kayo yung mga Diyos.
Eh, ang
Sino tumawag niyan?
Diyos, ang Diyos.
O tanungin natin, kapatid na Esel, kahit sila, ang Diyos Ama ba sinungaling?
Eh, yun nga, eh. Ewan ko, kaya nga kapag tinatanong ko yan sa chat, pati nga sa video, eh, tinatanong ko yan pero hindi sinasagot, eh.
O kasi maiipit sila, kapatid na Esel.
Eh, kaya siguro hindi sila papasok dahil kapag papasok po sila at tatanungin mo yan, naku sigurado baka maaano sila diyan, maiipit sila.
Ipit talaga, kapatid na Esel. Lalo pag sa akin nila ginamit ko yan. O ito, kapatid na Eric, binibigyan na kita ng ano, partida to. Unang Korinto 8:5, sabi dito, sapagkat bagamat mayroong mga tinatawag na mga Diyos, tinatawag maging sa langit o maging sa lupa, gaya ng maraming mga Diyos at maraming mga Panginoon.
Oo, oo.
Maliwanag dito, kapatid na Eric, maraming Diyos na tinatawag. Ngayon, itatanong mo sa akin, kapatid na Esel, itatanong dito ng mga kapatid nating mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, yung bagay mga tunay, ang sabi dyan ay tinatawag. Simple ang sagot, kapatid na Esel.
Oo, oo.
Sino tumawag dito ng mga Diyos?
Yes.
Hindi bagat yung Ama?
Hindi, hindi kapatid na kapatid na Jay, kapatid na Jay, maputol kita, si kapatid na Eric, hindi siya Iglesia ni Cristo, so maaaring ang paniniwala niya naniniwala din sa maraming Diyos.
Sabi doon sa awit, 82:6. Kapatid?
Parang gano'n ang naunawaan ko sa kanya, eh.
Opo.
Marami siya naniniwala sa maraming Diyos, kaya lang ang gusto nilang patunayan, iisa lang ang Godhead.
Hindi tunay.
Ano ba pagkakaintindi nila, kapatid na Esel, sa Godhead?
Eh, parang ang ewan ko nga, eh, yun ang gusto kong yun na lang ang lilinawin sa ano, sa kapag nagkausap na.
Mm.
Eh, kasi gusto ko ngang tanungin sa kanya, eh, sana, eh, kung naniniwala siya na marami din ang Diyos, kaya lang iisa lang ang Godhead, hindi po yung Ama lang. Yun ang pagkaunawa ko, eh, yung Ama lang ang Godhead, hindi na si Kristo, hindi na ang Espiritu Santo.
Ito, kapatid na Esel. Kapatid na Esel. Kapatid na Esel. Mga kapatid na iglesia, kapatid na Eric, sa Biblia maraming tinatawag na Diyos. Ayan na, sasabihin ko na yung sagot. Sabi sa Korinto. Ngayon, sinasabi doon maliwanag, tinatawag na Diyos. Yung mga tinatawag doon, nasa langit, nasa lupa. Meaning, yung nasa langit, sino yung mga tinatawag doon ng mga Diyos? Sabi sa Awit 82:6, sabi ng Ama, aking sinabi kayo'y mga Diyos at kayong lahat ay mga anak ng kataas-taasan. Napakasimple lang nito, kapatid na Esel. Totoo lang, wala namang hiwagay. Sino ba ang tumawag ng mga Diyos doon sa mga maraming Diyos? Di ba yung Ama? Hindi naman tao.
Oo, oo.
O ngayon, tanungin natin. Ano ba, pag ang Diyos tumawag, ano ba yon? Ang Diyos ba yung nagsisinungaling? Kapatid na Esel? O, sabi dito sa Aklat ng Tito 1:2, sa pag-asa sa buhay na walang hanggan, na ipinangako ng Diyos na di makapagsisinungaling buhat pa ng mga panahong walang hanggan. Isang karakter ng Ama, eh hindi siya marunong magsinungaling.
Yes.
Hindi siya sinungaling, mga kapatid na Iglesia ni Cristo, kapatid na Eric. Hindi sinungaling ang ating Diyos Ama. Ang Diyos Ama, nag-iisa yan, hindi dalawa. Kaya pag tinanong natin, ilan ba ang Diyos Ama na lumikha ng lahat ng bagay? Nag-iisa yan, kapatid na Eric, kapatid ng mga Iglesia ni Cristo.
Yes.
Nag-iisa lang po ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yan ang nakatala sa Biblia. Pero kung tatanungin natin, ilan ba ang Diyos?
Yes.
Eh sinabi sa Biblia eh. Unang Korinto 8, di ba? Ano sabi doon? O, basahin natin, Unang Korinto 8, Kapitulo 6 o 5. Sapagkat bagamat mayroong mga tinatawag na mga Diyos maging sa langit. Sa langit pala, kapatid na Esel, may tumatawag na doon. Eh sino yung tumatawag sa langit? Tao ba yon, kapatid na Esel?
Yes.
O, bigyan ko kayo ng ano, partida na to, kapatid na Eric, mga kapatid na Iglesia ni Cristo. Sa langit may tumatawag ng Diyos. At ang tumatawag doon ng Diyos, yung Ama. Yung Ama. At ang tinatawag niyang Diyos, yung mga anak niya, which is yung mga anghel. Sabi doon sa ano, balikan natin, sino ba yung mga tinatawag na Diyos doon? Balikan natin yung Aklat ng Awit, 82, Kapitulo O, 6. Aking sinabi, sabi ng Ama to eh bro eh, kayo'y mga Diyos, kayong lahat ay mga anak ng kataas-taasan. Sino ba tinutukoy nitong mga anak ng Diyos, kapatid na Esel? Hindi ba kayo mga anghel? Dahil yung mga anghel, sila yung nag-asawa doon sa aklat ng Genesis.
Yes.
Di ba? Yung mga anak ng Diyos, kapatid na Esel, nag-asawa sa mga anak ng tao.
Oo, oo.
O, ano ibig sabihin? Ang tumawag ng Diyos doon sa mga nasa langit, eh yung Ama. Eh ano ba katangian ng Ama? Hindi siya sinungaling. Yan, simple lang. So, ang tumawag ng Diyos sa mga anghel, sa mga anak niya, ang anak din kasi niya rin bro, kapatid na Esel eh, walang makakatutol na yung mga anghel, anak din ng Diyos. Tanggap din nila yan, kapatid na Esel.
Tama.
Kasi pag tinutulan nila yan, maraming sitas na babasahin sa Biblia. O ano punto? Yung mga anghel, binabanggit sa Biblia, mga anak ng Diyos. At ang tawag ng Diyos sa kanila, Diyos. O ngayon, tututulan ba natin yon? Marunong pa ba tayo sa Diyos at sa kasulatan? Sinabi na nga sa Biblia eh. Aking sinabi, kayo yung mga Diyos. Kayo nasa lupa, kapatid na Esel. Mga Diyos din ba yon? Basahin natin sa Aklat ng Juan, Kapitulo 10, versikulo 34. Oh, ang sabi dito ni Kristo, sinagot sila ni Jesus, hindi ba nasusulat sa inyong kautusan? Aking sinabi, kayo yung mga Diyos. Kung tinatawag niyang mga Diyos yung mga dinatnan ng salita ng Diyos, hindi mangyayaring sirain ang kasulatan. Sa langit may mga tinatawag ng Diyos. Yun yung mga anghel. Eh sa lupa may mga tinatawag din ng Diyos. Sino naman yun? Yung mga taong tumatanggap ng salita ng Diyos. Yun, tinatawag din mga Diyos yun. Yung mga tao na tumanggap sa salita ng Diyos o tumanggap kay Kristo.
Yes.
Ang tawag na sa kanila, mga Diyos na rin. Sino tumawag? Tayo ba? At tumawag yung Ama eh. Sino tututol doon, kapatid na Esel? Sino buburahin ba natin sa Biblia yung unang Korinto 8:5? Na ang tumawag doon sa mga Diyos na marami, eh ang Ama. Eh ang Ama, hindi naman sinungaling. O, sasagutin ko na para hindi sila malito, kapatid na Esel. Pag tinawag bang Diyos, tunay o hindi, kapatid na Esel? Ano sagot? Di ba ang Diyos hindi sinungaling, kapatid na Esel?
No, no, no. Yes.
O, basahin natin ang aklat ng Kawikaan, 30, Kapitulo 6.
Yes. Kawikaan.
Sabi ng Diyos, huwag kang magdagdag sa kanyang mga salita. Baka kanyang sawayin ka at masunduan kang sinungaling, sabi ng Diyos.
Yung dagdagan natin yung salita niya, bawal kapatid na Esel eh. Eh yung bawasan, pwede ba kapatid na Esel?
Ay hindi.
Eh sinabi na nga, tinawag ng Diyos na Diyos. O tututol pa ba tayo? Sino tayo mga tao na may karapatang tumutol sa Diyos? Eh siya naman ang bumanggit niyan. O ngayon, eto na o. Bibigay ko na sagot. Hindi ko na hintayin yung debate, kapatid na Esel. Hihintayin ko pa ba yung debate? Hindi na. Bibigay ko na yung sagot. O makinig na lang kayo mga kapatid na Iglesia ni Cristo. Pati kapatid na Eric. O, ito, pagmamahal ko to. Hindi naman maganda yung ano eh. Ito, pagmamahal talaga, kapatid na Esel. Sasagutin ko na eh. Para sa kanilang kaluluwa. Bibigay ko yung sitas. Kayo na magwari kung totoo o mali. O tanong, ano ba ang tumawag ng mga Diyos, kapatid na Esel? Maliwanag yung Ama. Hindi naman tao eh.
Yes.
Ngayon, ang katangian ng Ama, hindi sinungaling.
Oo.
Sabi sa aklat ng Tito 1:2. Hindi siya na sinungaling. Ngayon, yung salita ng Diyos, kapatid na Esel, sabi sa aklat ng Awit.
Eh, kasi mga kaibigan, mga kababayan, habang hinahanap ko ng kapatid na Jay, kung yung dinatnan ng salita ay tinatawag na Diyos, eh di lalo na yung salita. Eh, alam naman po natin na yung salita na dumating dito sa atin.
Ito na, kapatid na Esel, 119, 160 po, kapatid na Esel.
160.
Opo.
Ayan. Ang kabuuan ng iyong salita ay katotohanan at bawat isa ng iyong matutuwid na kahatulan ay magpakailanman.
O, ayan. O, ayan. Kapatid na Esel, ha. Napakaliwanag nito. Ang kabuuan ng salita ng Diyos, katotohanan. Meaning, yung salita ng Diyos, subok, tama eh, subok eh. Ang salita ng Diyos, subok. Katotohanan, walang liko. Meaning, ang sabihin ng Diyos, aking sinabi kayo yung mga Diyos, tunay yun. Ngayon, pagkasabihin nila, sabi niya, tinatawag lang eh. Hindi tunay, kapatid na Esel, tinatawag lang. Yun yung ano eh. Yun yung pinakapalusot. Ang sabi, tinatawag, hindi sinabing tunay na Diyos, kapatid na Esel. Tama po ba? Ganun yung kanilang ano eh, argumento.
Oo, oo.
Ang sabi, tinatawag lang na Diyos, pero hindi tunay na Diyos.
Yes.
O, ito mga kapatid, mahal namin kayo. Bibigay ko sa inyo yung kasagutan. Pag ang Diyos nagsalita, meaning tunay, dahil hindi sinungaling ang Diyos. Ang kabuuan ng salita ng Diyos, tunay. Wala makakatutol sa ating magkakapatid. Kahit anong sekta tayo, magkakaano tayo dyan, magkakadiwa. Ngayon, tanong, ito na. Nang sabihin ng Diyos doon sa unang Korinto 8:5, aking sinabi kayo yung mga Diyos. Tunay bang mga Diyos yun, kapatid na Esel? O ito, basahin natin ang Genesis 1.
Tunay.
Genesis, kapatid na Esel. Genesis 1, Kapitulo 8. 6 muna.
1:6.
Oh, sige.
Dito na sa 5, muna 5, 1:5. Ito na kapatid na Esel, ako nababasa. Ha? Sige po, 1:5 ng Genesis.
Sige. Sige.
Sabi rito, kapatid na Esel, at tinawag ng Diyos ang liwanag na araw. Tunay bang araw, kapatid na Esel, yung tinawag ng Diyos na liwanag? Mga kapatid na Iglesia ni Cristo, tunay ba? At tinawag niya ang kadiliman na gabi.
Tunay.
Tunay bang gabi yung kadiliman, kapatid na Esel?
Tunay na tunay.
Sino tumawag niyan? Ang Diyos.
Ang Diyos.
Eh di pag ang Diyos pala tumawag, kapatid na Esel, tunay.
Yes.
Sino tututol dito? At tinawag ng Diyos ang liwanag na araw. Hindi tunay na araw yan, kapatid na Esel. Tinawag lang eh. Ganun ba? At tinawag niya kadiliman na gabi.
<laughs>
Ay, hindi tunay na gabi yan, kapatid na Esel. Tinawag lang. Ganun ba, kapatid na Esel?
<chuckles> Gano'n ang unawa nila.
Oh, sa 8. Sa 8. 1:8. At tinawag ng Diyos ang kalawakan na langit. Tunay bang langit yan, kapatid na Esel, yung kalawakan?
Tunay.
Sino natututol dyan, kapatid na Esel, na hindi tunay yung mga binasa natin? Meaning, maliwanag na. Solve na ang problema ng kapatid na Eric at ng mga kapatid nating Iglesia ni Cristo. Yan, binigay ko na sa inyo sagot. Hindi kailangan ng diskusyon pa eh. Bibigay ko na nga lang sagot sa inyo eh. Yan ba, tututulan nyo pa? Tinawag ng Diyos yung kadiliman na gabi. Sasabihin mo, hindi ba tunay na gabi yon? Hindi ba tunay yon? Eh, gabi nga. Tunay yun. Tinawag ng Diyos yung liwanag na araw. Tututulan mo hindi tunay na araw yon? Tinawag ng Diyos yung kalawakan na langit. Hindi ba tunay na langit yon? O ano ibig sabihin? Pag ang Diyos ang tumawag, panindigan mo, tunay yon. Pero pag ang tao ang tumawag, doon ka mag-isip dahil tao yan eh.
Yes.
Pero pag ang Diyos na, wala nang question mga kapatid.
Oo.
Dahil sabi sa awit, 119 kaya, binasa natin 160. Ang kabuuan ng salita ng Diyos, katotohanan. Meaning, tapos ng debate, kapatid na Esel, paano tututulan yan? Tututulan pa ba natin yan? Na yung tinatawag doon sa Korinto 8:5 na tinawag ng Diyos, kayo yung mga Diyos, tinatawag sa langit, mga Diyos, sa lupa, marami tinatawag na Diyos. Tututulan pa ba natin yan? Eh, maliwanag na yung mga talatang binigay natin. Pagmamahal ko sa inyo yan, kapatid, hindi ako kailangan makipagdebate.
Yeah. Ah.
Ang kailangan natin, pag-ibig. Dahil sabi sa Biblia, gawin nyo lahat ng bagay sa pag-ibig.
May May kapatid na Jay.
Ito, pag-ibig ko to, mga kapatid.
Ayoko kayo mapahiya. Bakit ko binigay itong sitas na sagot ko? Para ayoko kasi kayo mapahiya, kapatid na Eric, kung nakikinig ka. Ayoko kitang ipahiya, tandaan mo. Ang ginagawa ko, pag-ibig. Hindi para magpahiya ng tao. Pansinin niyo yung mga nagdedebate dyan sa mga YouTube, sila Jared, yung mga Katoliko. Pag sila nakikipag-usap sa kapwa nila, bastusan eh. Ako, ayoko ng gano'n, mga kapatid. Ayoko bastusin yung kapwa-tao ko. Kung tayo, kailangan natin mag-usap ng katwiran para maliwanagan ang bawat isa sa atin, hindi kailangan tayo magpapatutsada na yung kapwa natin, tatawanan natin na parang nakakaloko. Okay, kayo na humasgo. Tignan niyo yung pananalita ni Jared sa mga kadebate niya. Feeling niya, napakagaling niya eh. Di ba, kapatid na Esel?
May bagong video daw ng sabi ni kapatid na easy to install videos. Ngayon-ngayon lang daw, no? Ngayon-ngayon lang sabi niya ay may bagong video ng mga punto por punto. Sabi ni Darwin doon si Maria daw reyna ng langit. Sabi daw ni Darwin at saka ni Jared. Sabi ni kapatid na easy to install videos. Yan.
Alam mo, kapatid na Esel, kapatid na Esel,
Kasalukuyan siguro kasalukuyan ang live nila.
kapatid na Esel,
Yes.
itong si Jared, tsaka yung punto por punto, at yung mga iba pang napapanood ko sa mga YouTube channel nila na puro debate yung anong kanilang discussion. Alam mo, totoo lang kapatid na Esel, aminin natin hindi. Pag tayo nakikinig, ang nakikita natin doon, puro yabangan lang eh.
Yes.
O, aminin natin yung ating mga puso, yabangan. Wala doon yung pag-ibig eh. Eh, tinan mo ako, kapatid na Eric, ba't yung binigay yung sagot ko? Dahil ito, pagmamahal. Hindi ko naman kailangan pahiyain kayo sa debate. Hindi ko kailangan yun. Pag napahiya ba kayo, matino ba ako at ikaw masama na? Dahil napahiya ka, ako na, ako'y matuwid, ganun ba yon? Hindi ganun. Sa atin, pag tayo nag-usap ng mga salita ng Diyos, alamin natin yung motibo natin. Dapat tayo matuto ng katwiran para maisabuhay natin. Hindi para tayo magmagaling sa ating kapwa-tao. Kasi pangit kapatid na Angel eh. Feeling mo magaling ka. Dahil lahat ng kalaban mo, talo sa'yo. Sa tingin mo. Eh paano kung may makaharap ka na hindi mo kakilala? Eh baka mapahiya ka naman, di ba? Eh, pangit. Ano ibig ko sabihin? Kung kailangan pag-usapan yung mga salita ng Diyos gaya ng ginagawa ni Pablo, nakikipagkatwiran siya sa araw ng Sabat sa mga Hudyo. Eh okay yun. Usapang matino yung kapatid na Esel. Wala doong ginagawa si Pablo na didilatan niya yung kausap niya, sasabihin niyang gago, tarantado.
Yes.
Hindi tamang pakikipag-usap yun sa kapwa-tao. Ginagamit natin salita ng Diyos, tapos sabihin mo yung kapwa mo, bobo, gago, tarantado.
Oo.
Tama ba yun?
Wala ka ng respeto sa kapwa mo, ipagpalagay mo tama ka na. Eh yung pagsasalita mo ba ng ganun, tama sa kapwa-tao? Pagpalagay mo, yung kausap mo, mali yung pagkaunawa. Ibig ba sabihin yun, ikaw ay sa Diyos, yun na ba yung basihan? Sa Diyos ka na. Eh yung ginagawa mo bang pagmamalait sa kapwa-tao? Yung ba'y turo ni Kristo? Walang apostol, kapatid na Esel, kahit si Kristo nakipagdebate. Pero never siyang gumagamit ng mga ganung pananalita. Ang sinasabi ni Kristo, kayo yung mga sa demonyo, mga anak kayo ng diablo, eh tama naman. Sino naman tututol doon? O di ba? Pero sasabihin mo, gago kayo, tarantado. Ano na yun, below the belt, mga kapatid. Kaya kung may debate, ang pag-uusapan aral, hindi yung pagkatao ng sino man. At hindi kailangan maging mahusay ka sa paningin ng tao dahil ikaw ay magaling sa sitas, hindi ganon. Kaya tayo dapat mag-usap sa mga sitas ng Biblia, mga aral, doktrina. Eh kasi para maliwanagan yung ating tagapakinig, mga nanonood, mabuksan yung kanilang kaisipan sa pagsunod o pag-unawa sa salita ng Diyos. Yun ang pinaka-mission ng debate, kapatid na Esel eh. Makita yung pagkakaiba ng dalawang katwiran. Iaagapay nila, sabi doon sa Ecclesiastes, yung isang bagay, iaagapay mo sa iba upang makita yung kadahilanan. Yun yung pinaka-mission ng debate. Hindi yung pagdating sa debate, didilaan mo yung kausap mo, sisigawan mo, gagamitan mo ng salitang Grego na hindi mo naiintindihan ng Pilipino. Ano yun eh, wala sa katinuan yung kapatid na Esel eh. Eh si Jared, tatanungin niya yung kausap niya, babasa ng Grego, tapos sabihin niya, ito ba naiintindihan mo? Eh kung hindi ka ba naman, ikaw ba nakakaintindi ka ng Grego? Sige, Jared, kung naririnig mo to, pag tinanong kita, naiintindihan mo ba lahat ng Grego? Ipapasok ko sa iyo yung tanong mo. O kapatid na Esel, tama ba ako? Ang kausap niya, gagamitan niya Grego.
Yes.
Eh Pilipino kausap niya, hindi naman nag-aral ng Grego yun. So, automatic, hindi natin alam yun. Eh tanongin mo naman, baliktarin natin, sa kanya mo naman itanong. Magbasa naman tayo, Chinese. O, eh, ikaw Chinese mo naman si Jared, maintindihan niya? Kahit Grego na lang din, maintindihan niya? Meaning, mali ang paraan ng kanyang pakikipag-usap sa kanyang kapwa-tao. Ang ginagawa niya, palatalo siya sa salita ng Diyos. Ang iglesia ng Diyos, sabi sa Biblia ni Pablo, kung ang sino man sa inyo mapagtalo, wala kaming ugali niya, ni ang iglesia man ng Diyos. Ang iglesia ng Diyos, kung meron sila nakikipag-usap, hindi ganun paraan kagaya kay Jared sa mga punto por punto na feeling nila, ang gagaling nila. Eh, hintayin nyo yung parating na sugo ng Diyos. Makikita nyo yung hinahanap nyo, mga kapatid. Yun lang, kapatid na Esel.
Okay. Okay. Okay na. Okay na siguro, kapatid na Jay. Salamat, ano? Tama yung sinabi mo eh. Maganda nga, sinabi mo na yung sagot mo, eh at least nagkaroon na sila ng idea kung ano po yung, kung hindi sila susunod o hindi sila naniniwala, alam na nila kung ano yung pwede nilang ipanlaban doon sa sinabi mo. So malapit na po yung oras natin. Sayang, kapatid na Jay.
Huli ka, no?
Baka ano yan, Brad Esel, baka oneness yan kasi ako ayoko pa rin magbigay ng sagot eh. Hindi ko pa naririnig yung stand ni Brad Eric. Oo, tama naman yung sinabi ni Brad Jay, kaso nga lang hindi pa ako, ayoko pa magbigay ng ano, ng sagot.
Wala si kapatid na Eric. Oo.
Kung ano ba siya, kung oneness ba siya o hindi siya hindi daw siya naniniwala sa dalawang Diyos. One true God lang. Parang ganon.
Ah, para ewan ko, eh, hindi ko nga maano, matanto kung siya ay oneness.
Ganon yung ano niya, yung doktrina niya. Oo. Mas maganda na dito siya, ilatag niya. 'Di ba? Para magkaintindihan.
Oo. Kaya nga nung nalito ako
Mahirap naman bigay tayo ng bigay ng talata eh. <chuckles> 'Di ba?
sabi ko, eh, yung pananampalataya na lang muna sabi ko, pero, sa Sabado sabi niya kaya lang, eh, problema wala din.
Oo. Di ba dapat ngayon yung Brad Esel, sabi mo?
Ha? Siguro ano, magto-2 hours na tayo, magtapos na tayo, 'no? Gabi na dito mga kaibigan, nakakaano na ako dito. Salamat, kapatid na Jay, kapatid na Gilbert at saka kapatid na ano, Back to the Scripture sa 2 minuto siguro.